Paano ka aasenso kung puro salita ka lang? Araw-araw kang nagsasabi ng "Gagawin ko na bukas." Pero hanggang ngayon, wala pa ring nangyayari. Alam mo kung bakit? Kasi hindi mo pa talaga gustong umasenso. Maraming tao ang puro plano, puro salita, pero wala namang aksyon. Hindi sapat ang pangarap kung hindi mo sinasabayan ng gawa. Kahit gaano kaganda ang plano mo, kung hindi mo sisimulan, mananatili lang yan sa isip mo. Kaya kung seryoso ka talagang magbago ang buhay mo, tumayo ka, simulan mo ngayon. Walang perpektong oras. Ang tamang oras ay ngayon. Huwag mo nang hintayin na maging ready ka. Kasi habang hinihintay mo yung tamang panahon, unti-unti namang nauubos yung pagkakataon. At kung ayaw mo talagang umasenso, okay lang. Skip mo na 'to. Sayang oras mo. Pero kung isa ka sa mga taong sawa na sa kahirapan, sawa na sa paulit-ulit na sitwasyon, ito na yung sign na hinahanap mo. Huwag kang matakot magsimula, kahit maliit lang muna. Lahat ng malalaking negosyo, nagsimula sa maliit. Ang mahalaga, may ginawa ka. Kaya kung gusto mong magbago buhay mo, kumilos ka ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngayon mismo. Tandaan mo, walang yumaman sa kakapanood lang, pero marami ang umasenso sa pagsubok at pagkilos. Ang tanong ngayon, gusto mo ba talagang umasenso? O gusto mo lang magsalita tungkol dito?